Wala ako sa Quezon City. Yes, sir. I, I, now, Nasa Cavite ako. Yes, sir. Now, pa, paano ako napakunta doon? Like now when, that you know, it's not my vehicle. Yes, sir. Uh, like, like what I've said, I just relied on the information that was relayed to me. Nang tropa good. ko, sir. Yes, sir. So, based on hearsay, Sir, sa akin mo yung sir, senador. Sir, no, I have no intention. Pa, paano wawas... pa yung mga malilit natin mga kababayan? Sir, wala po. Intention na wasakin sa akin kayo. Why will I do that? Ay bakit mo binanggit yung pangalan ko sir, sa media? Sir, yun po, na, nakakaradyo po ako. Sana biniverify niyo muna. Sir, I, that's, nainain, what, na, that's what I do. Binanggit mo sa radio eh. That's what I do. Sir, di Narinain po ako interview eh. na sinabi ko po na nandun kayo. Wala po akong binanggit na gano'n. Just that, nandun po ako na nagraradyo po ako, narinig po nila. Ay, si alam na, mo, Colonel, alam mo Colonel, ako, bugbog na ako sa maling parata. Sir, I have no okay. intention. Ako, kahit saan ako pumunta... Hindi ako umaatras sa mga yes, sir. laban na... Yes, sir. I understand. Yung sa totoo lang ako. Yes, sir. I no? understand. Ako rin po nasa totoo. Ang sinabi ko lang, sir... Nasa totoo ka? I have no intention Hindi. of, ano, of uh, uh, ruining your name. Just that, sir, yun lang po yung information na binigay sa akin. So I relied on that. If, if it was a mistake, then I, I like what I said kanina, sir. Nagkakamali tayo, lahat tayo, tayo nagkakamali. And I, I, I apologize. Pero kung Or you, you, us? you, apologize to the It's public? Issue. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. I will. I will. I already apologize. Kano. I'm really sorry. I already apologized kanina. I already made an apology. Tao lang po tayo. Lahat po tayo nagkakamali. Eh ngayon, kung nagkamali po yung enforcer ko, as the commander of the task force, the buck ends with me. I do not need to present the enforcer anymore. Kung nagkamali siya, ako na po ang sasagot noon. Sir, ang pamanak niyo sa enforcer, patatanggal Sir, wala po ang balak ipatanggal. Kung ako, kung ako na lang, di ako na lang po. But the, the, back ends with me. The responsibility ends with me. yun po ang ano eh, ang ano ng commander eh. You, I need to make decisions. I need to make decisions. It is not to ruin the senator. Alam ko po yung pangalan ni senator. Web common friends, wala po akong inaano, intention na sirain. Kaya kung nagkamali ako, ako na lang po. Ako na lang. That's part call, of my responsibility. That's my um, ano po, Ang, decision po ng management, we discussed it kanina. We will suspend um, Colonel Libriha Pending investigation po kung ano talaga yung nangyari at po dulo. Una-una, um, uh, itapis na may mga violations po kasi bakit naglilik yung uh, pangalan ng mga nahuhuli, which is hindi naman po dapat. And second, uh, kahit naman po sino na nag-name drop, hindi naman po dapat pinalilibre. Yun po exactly. yung policy namin. Dapat hulihin kung yes, sino yes. man yung ano, diba? Yes, Tikitan nyo. Yes. Yes, yes, sir. Kasi ang dami po talaga nag-name drop. And ang instructions ko naman po, kahit na nag-name drop, ay hindi po talaga dapat payagan. Uh, it's just that, yun nga po ang sinasabi ko kanina kay Colonel Nebrija, na bakit lumalabas yung mga pangalan lalong-lalo na yan kung mali pala. Kawawa naman yung mga napapangalanan na mali. Um, kaya nga po kami na andito para uh, kasama po ako na mag i ng public apology sa inyo at to clear your name, uh, Senator. Senator Villanueva, may message na kay Mr. Villanueva, sir? Ah... Alam mo, as you said, no? Yes, sir. Tao lang kayo, nagkakamali. Yes, sir. Yes, sir. And, uh, I, apologize, sir. Pero masakit, masakit kasi yan, eh. Yes, sir. I know. I know. I know, I know masakit yan. And, ayoko, uh, eh, yes, that's I'm why sure, I, I, I dito present. sa mga pangyayaring ito, may, mayroon pa rin, mga uh, mababash pa rin sa amin. And, uh, that is so unfair. Dahil, yes, tayo'y sumusunod sa batas yes, trapiko. Uh, matindi na yung pinagdaanan ko sa buhay tapos yes, wawasakin yun ng ganyan lang ng walang kakwenta-kwenta. In fact, nakakatawa nga itong issue na ito eh. Traffic. Hmm. Ang daming problema ng bayan na dapat yes, inaintindi namin tapos titirahin nyo kami ng ganyan. But we have to answer back because yes, nawawasak yung pangalan namin eh. Yung mga tao nagsasuffer sa traffic. Like what I've said, Tapos sir, yung, there was no interest. yung, yung ganyan, VIP treatment, sasabihin, pipili, ililet go mo, dapat tinikitan mo. Yes, sir, that's my fault. Diba? I, I, that's like, what, like what I've said, eh, Tapos nilet go mo, nilet go mo, tapos wawasakin mo. Yes, sir. Diba? Again, sir, that's my judgment call. I'm sorry.